Napasinsay nga uli ako sa kinakainan ko dati dine sa Lipa. Dati walang goto, ay ngayon may goto na. Umagang umaga, sinilip ko nga ang goto dine. Ari daw ay 100 kilo. Ay dit para matimusan, ay mamaya ako titikman tanghali at gawa ng pag ako'y kumain sa umaga, ay baka mamayang tanghali ako'y matumba. Yung mga pupunta ay aga-agahan at ang pagkakadinig ko dine ay talaga nga namang inam. May pagpunta mo dine, umaga, wala pang tanghali ay said na. Kaya agahan nyo ha, mas maaga pa sa alas 4. Ang Pepe's Goto. Ayun talaga ang pinakamasarap, ang Pepe's Goto. Sa harap ng school sa may Granja. Tapos ang kaharap niya sa may tabi, PLDT Lipa. Ang likod nga pala ng school na yan ay yung community park ng Lipa na, mga boss. Ay, paalala nga sa goto ha ni Pepe. Kung gusto nyong uminit ang ulo nyo, pumunta kayo ng tanghali na nang wala kayong matikman. Ha, mga kainaman. Aga-agahan nyo, mga bossing, para kayo makatikim at makatimos. Ay pagkagayon, ay garne ang mangyayari sa inyo. Naku po, ring Pepe's Goto are. Di na umabot ng tanghali. Kainaman na. Na naman. Buwisit. <laughs> Agahan mo, damihan mo ha.